First things first, Marcos 12:30. Maaari ba nating gawin ang lahat ng bagay? Lahat ng bagay sa Diyos ay iaalay. Oo, hindi, o siguro. Ito'y tanong na kung sagutin natin, hindi sigurado. Sa isip mo ba'y nakapagmumuni-muni? Natanong mo ba ito sa iyong sarili? O sa iyong gawa pa lamang ay di na maikubli na maraming beses kung gawain para sa Diyos, ika'y laging nag-aatubili? Hanggang saan aabot ang iyong pananampalataya? Sa pagsisilbi, paano magpatuloy sa mundong puno ng problema? Natanong mo na ba yung tanong na, kaya ko pa ba? Kaya ko pa bang magsilbi sa bigat na aking dinadala? Marahil ikaw ay isa ng ganap na Kristiyano. Maaaring nagpapatuloy dahil natatakot sa husga ng tao. Maaari ring nagsisilbi pa dahil ayaw lang magpatalo. Kahit ang puso't isip na may mali na sa paningin ni Kristo. Pagpapatuloy sa pagsisilbi, paano nga ba? Sa mga oras na tingin mo ang layo ng Diyos at ika'y nahihirapan na. Paano mo ba magampanan na ikaw ay Kristiyano nga? Na sa kabila ng pagsubok ay nariyan ka't sa Kanya'y umaasa. Kapatid, ang kasagutay iyo sanang dinggin. Sa Ingles, ito'y first things first kung ating tatawagin. Ito naway maging pundasyon, unang utos ng ating Diyos na lumikha. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, pag-iisip, buong lakas, at buong kaluluwa. Kung gayon, kapatid, humayo ka at magpatuloy sa gawain. Hindi maging pabigat sa iyo ang lahat ng tungkulin. Hindi mag-aalinlangan bagyo't alon man ay dumating. Kung ang pag-ibig mo sa Diyos at hindi sa sarili ang pananatiliin.